Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang na gabi na po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta, pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pakakaloob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman, panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan. Panatiling pagpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, liklik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago po umpisan po ay shout out po kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Kabayan, Gigi Nono Nono, Arnel Del Rosario, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labiste, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw Orchili, Tenet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Olisiapel, Pike Tuwin, Ambrosio Magalpok, Raulita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Elipiemia Felipe, Elma E, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Jillian, Jake Bulbider, Lucino Borja Inerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadijas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83.
Arnold Francisco, Arpulio Landipio, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kukojin, Cecilia Cruz, Mel Jam, PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Holdod TV, Karen Ocampo, Gibilin Igano, Shani, Alin Ramos, Pabriag, Asia Pilar. Pagkagat ng Dilim, ADC Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka, Karilipio. Sa mga baguhan po kung gusto magpa-shoutout po ay mag-comment lang po kayo sa baba at sabay subscribe, like and share na po. Tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Sana po suportahan po nyo ang Hiwaga ng Pangasinan. Huwag kayong matakot po na marami po ako ibabahagi po sa inyo ay tutulong po na mga panggamot na orasyon, physical man na karamdaman o spiritual. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon bantay sa pagtulog po, Hiwaga ng Pangasinan. Napaka-importante po ito sa pang-araw-araw po natin na ginagampanan sa bago matulog sa gabi at pag sa araw po o araw ka matulog, dapat po maiusal niyo po ito. Ito po ay napaka-importante ng bantay po sa pagtulog para malayo po tayo sa mga panaginip na masasama at mag-ano po sa atin, may magbabantay po sa atin na napakabisang orasyon po pagtulog po natin. Hindi po makakadikit po yung mga masasamang espiritu pag inusal po natin to. Sa mga wala pa pong hindi po nag-devotion po, ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. Tapos isunod po yung tatlong beses po orasyon. Ito po inusal po sa isip lamang po at po sa dibdib ng tatlong beses bago matulog sa gabi o araw. Narito po ang orasyon. Octum, sultum, nortum, lakada, buburit, saburit. Sino may huwag lumapit i Jesus, Maria, Joseph. Octum, sultum, nortum, lakada, buburit, saburit. Sino may huwag lalapit i Jesus, Maria, Joseph. Octum, sultum, nortum, lakada, buburit, suburit. Sino may huwag lalapit i Jesus, Maria, Joseph. Usalin mo tatlong beses po na sa isip lamang po at po sa dibdib ng tatlong beses. Gagawin po lamang po ito bago matulog sa gabi o araw po. Dapat po huwag niyo pong kalimutan po yung isinare ko po na pangkonsagra sa Latin. Napaka-importante po yun. Yung mga binabahagi ko po dito ay sa puso isipan niyo po na ibinabahagi ko po sa inyo para makatulong po yun. Yung pangkonsagra, yung hoc est enim corpus meum, hic est enim calix sanguinis mei novi et aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effunditur in remissionem peccatorum Jesus Homo Salvador. Napaka-importante po yun sa pangkon natin. Basta wag lang ikukonsagra sa panggayuma, sa pangtigalpo, sa mga ibang orasyon. Dapat yun po ang dapat yung maisula po ninyo yun, yung pangkonsagra. Napaka-importante po yun na ibinahagi ko po sa inyo. Huwag niyo po yung baliwalain kasi napaka-importante po yun. Kaya binahagi ko po sa inyo kasi napamahal na po kayo sa akin. At alam ko na matutulungan niyo rin po ako na sa darating pong mga araw na sana po huwag po kayong mahiyang mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya ko binahagi po sa inyo yun kasi para makatulong po yun, para makapandar nyo po yung orasyon po. Kung halimbawa, may nakagat po kayo, nakagat po ng aso, o ano pong pusa, bago po nyo gawin po yun ay ibulong nyo po sa tubig yun. Una, yun po inuuna po sa lahat po ng mga orasyon na aking binahagi. Una po yun, nagagamitin po yung pangkonsagra, tapos isunod po yung gagamitin yung orasyon kung kagat ng aso o kagat ng lahat ng mga masakit sa ulo o sa tiyan. Unahin po niyo yung konsagra, tapos isunod po yung gagamitin po yung orasyon, ipo niya sa tubig. Kahit hindi po nyo, wala pong kayo nararamdaman, ang pangkonsagra po napaka-importante po yun. The best po yun na ibabahagi ko kasi pag inusal mo po yun, mga di ba nanghihina ka po, kumuha ka ng isang basong tubig at iusalin mo yung pangkonsagra, iip mo lang po yun, tapos inumin mo yung tubig, lalakas ka po yun. At kung sino man po yung magtatangka sa iyo na gagawan ka ng masama, basta inihip mo yun sa dibdib mo o hindi matutuloy, hindi tatalab po sa inyo ang gagawin po sa inyong tangka. Kaya ako sinare po sa inyo yun para malaman po ninyo na gusto ko po sana na may makapandar po ng lahat ng binahagi ko mga orasyon po, gusto ko mapandar nyo po, na nyo po.
Para mag-comment po kayo. Yan ang hinihintay ko po, yung mag-comment po kayo na maraming salamat po bro na napandar ko po yung orasyon. Yung hinihintay ko po sa inyo na po. Ang binabahagi ko po dito yung orasyon ay napakabisa po. Gusto ko lang po na may mag-comment po na salamat bro, napandar ko po yung orasyon. Ayun, nakukon po yung puso ko talaga na makukon po. Mas lalo akong gaganahan po magturo ng mga orasyon po na pang araw-araw po. Maraming maraming salamat po. Sana po nagustuhan po nyo aking paliwanag po at huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po.